Napaisip ka na ba kung gaano karaming beses tila ang oras ay laban sa iyo? Marahil tinitingnan mo ang iyong buhay at nararamdaman mong nahuli ka, na may mga oportunidad na nawala o ang hinaharap ay hindi tiyak. Pero ano ang mangyayari kapag naaalala nating ang Diyos ang Panginoon ng oras? Hindi siya limitado ng ating orasan, at ang tila nawala sa atin ay maaaring maibalik sa mga nakakagulat na paraan. Sa video na ito, matutuklasan mo kung paano nagtatrabaho ang Diyos sa likod ng mga eksena, inihahanda ang iyong hinaharap kahit na parang walang nangyayari. Huwag maliitin ang maaari niyang gawin sa oras na akala mong nasayang. Samahan mo ako hanggang sa dulo at tingnan kung paano maaaring baguhin ng iyong pananampalataya ang pananaw na ito, nagdadala ng pag-asa at direksyon para sa mga darating na araw. Minsan, tila ang buhay ay nakatigil, hindi ba? Ang promosyon na hindi dumating, ang pintuan na nananatiling sarado, at ang mga panalangin na tila hindi naririnig. Naranasan mo na ba ito? Alam kong lahat tayo ay nandyan na kung saan tinitingnan natin ang paligid at nagtatanong, "Diyos, bakit walang nangyayari?" Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay na natutunan ko sa aking paglalakad kay Kristo. Hindi kailanman natutulog ang Diyos. Hindi siya nagtatrabaho ayon sa ating orasan. Ang oras na akala nating nasasayang ay ang sandali na kanyang hinuhubog, inihahanda, at inaayos ang isang bagay na mas malaki kaysa sa kayang makita ng ating mga mata. Napaisip ka na ba tungkol dito? Naalala ko ang isang panahon na ako ay nabigo, walang nakikitang resulta, at nagtataka sa oras ng Diyos. Mahirap iyon. Pero sa katahimikan na iyon, sa paghihintay, napagtanto ko na ang Diyos ay nagtuturo sa akin na magtiwala sa Kanya. Hindi ito madali pero, minsan, hindi ba kailangan natin ang ganitong sapilitang pahinga upang matutunan ang pagpapahinga sa Panginoon? Isipin mo ito, kung ang Diyos ay lampas sa oras, hindi ba't ibig sabihin nito ay nasa hinaharap mo na siya, nagtatrabaho para sa iyo? Ilang beses tayong nakakulong sa kung ano ang nasa harapan natin, habang siya ay may inihandang bagay sa hinaharap. Alam kong mahirap itong makita ngayon, pero paano kung ang paghihintay na dinaranas mo ngayon ay bahagi ng isang mas malaking bagay na kanyang binubuo? Marahil nagtataka ka ngayon, nagtatanong kung bakit hindi pa bumukas ang pintuan.
Nandoon na ako. Ano ang lihim? Magtiwala na kahit parang walang nangyayari, ang Diyos ay may ganap na kontrol. Siya ang Panginoon ng oras. Naisip mo na ba kung ano ang ginagawa niya sa iyong hinaharap habang naghihintay ka? At dito nagsisimulang maging interesante ang mga bagay. Napansin mo na ba kung paano tila ang ating oras ay hindi kailanman kapareho ng sa Diyos? Nais natin na lahat ay mangyari ng mabilis, na ang mga bagay ay maayos ayon sa ating ritmo. Pero ano ang ginagawa ng Diyos? Hinihiling niya sa atin na maghintay. Naka-frustrate na ba ito sa iyo minsan? Dahil, kung magiging tapat tayo, sino ang may gusto sa paghihintay, hindi ba? Naalala ko ang isang sitwasyon sa aking buhay kung saan ako ay naghihintay ng isang mahalagang sagot, at ang lahat na nais ko ay agarang kumilos ang Diyos. Ang pagkabahala ay naghari at iniisip ko ang pinakamasamang senaryo. Marahil nararamdaman mo ito ngayon, naghihintay para sa isang paggaling, para sa pagbabago ng trabaho, o kahit para sa isang banal na sagot na hindi pa dumating. Pero talagang ang ating oras ay ang pinakamahusay. Huminto tayo at magmuni-muni ng kaunti. Isipin mo si Abraham. Nangako ang Diyos na siya ay magiging ama ng maraming bansa, pero alam mo ba kung ano ang nangyari? Kinailangan niyang maghintay. Mga taon ang lumipas bago niya nakita ang katuparan ng pangako. Ilang beses ka nang nandoon, naghihintay sa isang bagay na tila sobrang tagal? Alam kong madali itong mawala ng pasensya, ngunit dito nagmumula ang punto. Ang oras ng Diyos ay hindi umaangkop sa ating oras. Ngayon, tatanungin kita. Habang naghintay ka dyan, hindi ba't inihahanda ka ng Diyos para sa mas malaking bagay? Naisip mo na ba ito? Minsan, sobrang nakatuon tayo sa paghihintay na nakakalimutan nating tingnan kung ano ang ginagawa ng Diyos sa panahong iyon. Baka hindi ba siya naghuhubog sa iyo, tulad ng ginawa niya kay David, na kailangang maghintay ng maraming taon para maging hari? Ang katotohanan ay nakikita ng Diyos ang kabuuan habang tayo ay nakakulong sa isang maliit na bahagi ng kwento. Naisip mo na ba na ang panahon ng paghihintay ay maaaring bahagi ng kanyang plano? Maaaring ang hinihiling mo ngayon, nakaplano na niyang ibigay sa iyo sa tamang oras sa hinaharap. At alam mo ba kung ano ang kawili-wili? Ang ating paghihintay ay hindi kailanman sayang.
Sa mga sandaling ito, natututo tayong talagang magtiwala, isantabi ang ating kontrol at ipagkatiwala ang lahat sa Kanya. Pero handa ba talaga tayong payagan ang Diyos na maging Panginoon ng ating panahon? Naisip mo na ba kung ano ang ginagawa ng Diyos habang naghihintay ka? Minsan, tila walang nangyayari, di ba? Para bang ang ating mga panalangin ay sumasalungat sa kisame at bumabalik. Pero paano kung ginagamit ng Diyos ang panahong ito para ihanda ka para sa mas malaking bagay? Naisip mo na ba na ang katahimikan ng Diyos ay maaaring ang sandaling hinuhubog ka niya, pinapalakas ka, at inihahanda ka para sa darating? Naalala ko ang isang panahon sa buhay ko kung saan naramdaman kong naipit, walang nakikitang pagbabago, at nagtatanong, "Diyos, bakit ang tagal?" Sa panahong iyon ng paghihintay, nagsimula siyang magtrabaho sa mga aspeto ng aking pagkatao na hindi ko alam na kailangan pang baguhin. Hindi ba't maaaring nangyayari ito sa iyo? Baka habang naghihintay ka na bumukas ang pintuan, inihahanda ka ng Diyos para sa responsibilidad na kasama ng biyayang iyon. Ngayon, sabihin mo sa akin. Handa ka na bang tanggapin ang hinihiling mo? Minsan, humihingi tayo ng mga bagay nang hindi pa handa para sa mga ito. Isipin mong humiling sa Diyos ng bagong trabaho, ngunit wala kang kinakailangang kakayahan para panatilihin ang trabahong iyon. O humingi ng isang malusog na relasyon, ngunit may dalang sugat mula sa nakaraan. Sa kanyang karunungan, alam ng Diyos ang tamang oras para ibigay sa atin ang hinihingi natin. Naisip mo na ba na ang paghihintay ay panahon para sanayin ka niya? At hindi ito madali, alam ko. Ang paghihintay ay maaaring hindi komportable, maaaring tila parusa. Pero hindi ba ito ang kinakailangang paghahanda para sa susunod na yugto ng iyong buhay? Baka iniaayos ng Diyos ang maliliit na detalye, hinuhubog ang iyong puso upang, kapag natupad ang pangako, nandyan ka sa tamang lugar na ang puso ay nakaayon sa Kanya. Naisip mo na ba ito? At kapag ang paghihintay ay tila masyadong mahaba, palagi kong tinatanong, ano ang gustong ipabatid sa akin ng Diyos sa prosesong ito? Baka ito ay pasensya, pananampalataya, o marahil isang hindi matitinag na pagtitiwala sa Kanya. Maaaring sinasanay ka niya ngayon upang, kapag dumating ang biyaya, handa ka nang alagaan ito ng may pananabik at pasasalamat. Ngayon, tinatanong kita, handa ka na ba para sa sagot ng Diyos o kailangan mo pa ng kaunting panahon sa Kanyang pugon?
Binabago nito ang ating pananaw, hindi ba? Ilang beses mo nang sinubukang unawain kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay, ngunit parang lahat ay walang saysay. Maraming beses ko nang natanong ito. Ang katotohanan ay, madalas, hindi natin nakikita kung ano ang ginagawa ng Diyos sa likod ng mga eksena. At nandyan ang tanong, paano tayo magiging ganap na nagtitiwala sa isang plano na hindi natin makita? Isipin mo si Jose sa Biblia. Ibinihag ng kanyang sariling mga kapatid, itinapon sa isang kulungan ng walang dahilan. Sa tingin mo ba alam niya kung ano ang ginagawa ng Diyos sa mga sandaling iyon? Marahil, maraming beses siyang tumingin sa paligid, hindi maintindihan kung paano ang sitwasyong iyon ay maaaring bahagi ng plano ng Diyos. At ikaw, naramdaman mo na bang ganoon? Sa gitna ng isang komplikadong sitwasyon, sinusubukang hanapin ang kahulugan sa gulo. Ngayon, tingnan mo. Ano ang nangyari kay Jose sa huli? Siya ay itinataas, inilagay sa isang mataas na posisyon ng kapangyarihan sa Ehipto dahil sa pinagdaanan niyang proseso. Baka ang pinagdadaanan mo ngayon ay bahagi ng mas malaking plano ng Diyos, kahit na tila mahirap unawain. Minsan, sobrang nakatuon tayo sa mga problema sa ating harapan na nakakalimutan nating ang Diyos ay nakatingin sa kabuuan. Nakikita niya ang wakas mula sa simula. Ngunit hayaan mong tanungin kita. Handa ba tayong magtiwala sa Diyos kahit na hindi nakikita ang buong daan? Magtiwala kapag ang kasal ay dumaranas ng krisis, kapag ang medikal na pagsusuri ay hindi ang inaasahan, o kapag ang mga pintuan ng trabaho ay tila nagsasara isa-isa. Paano magtiwala na ang lahat ay bahagi ng plano ng Diyos, kahit na parang wala namang kabuluhan? Ipinagtapat ko sa iyo na nagkaroon na ako ng mga pagkakataong tinanong ko kung talagang nasa tamang landas ako. Pero alam mo kung ano ang natutunan ko? Na ang ating pananaw ay limitado at ang sa Diyos ay walang hanggan. At dito pumapasok ang pagtitiwala. Ito ay ang maniwala na kahit na parang ang lahat ay gumuho, siya ay patuloy na nasa kontrol, inaalog ang mga piraso na hindi mo man maiisip. Naisip mo na ba kung bakit napakahirap magtiwala sa Diyos sa gitna ng kalituhan? Maaaring ang ating likas na ugali ay gustong maunawaan at kontrolin ang lahat. Pero handa ba tayong ipasa ang kontrol sa Diyos at sabihin, "Nagtitiwala ako, kahit hindi ko nakikita"? Naisip mo kung paano nito lubos na binabago ang paraan ng ating pamumuhay? Marahil ang ginagawa ng Diyos sa iyong hinaharap ay mas malaki pa kaysa sa iyong kayang isipin ngayon.
At habang hindi mo nakikita ang resulta, humihiling siya sa iyo ng isang bagay, tiwala. Handa ka bang magtiwala sa prosesong ito kahit hindi mo nakikita ang panghuling destinasyon? Napansin mo na ba na kapag ang biyaya ay sa wakas dumating, biglang may katuturan ang dahilan ng paghihintay? Minsan, tumitingin tayo sa nakaraan at iniisip, "Ah, ngayon naiintindihan ko na." Nangyari na ba ito sa iyo? Sa akin, nangyari na ito ng maraming beses. Sa oras ng paghihintay, talagang sumasakit ang pagkabahala, sumisibol ang pagdududa, at tila ang oras ng Diyos ay masyadong matagal. Pero kapag dumating ang biyaya, ito ay dumarating sa tamang oras, hindi bago, hindi pagkatapos. Naalala ko ang isang sitwasyon sa aking buhay kung saan ako nananalangin para sa isang mahalagang pagbabago. Nagiging di mapakali ako, nagtatanong kung bakit masyadong matagal ang Diyos. Ngunit, nang dumating ang sagot, napagtanto ko na kung dumating ito ng mas maaga, hindi ako magiging handa. Naisip mo na ba kung ang biyayang matagal mong hinihintay ay dumating sa maling oras? Handa ka na ba? Ngayon, tinatanong kita, naniniwala ka bang alam ng Diyos kung kailan ka magiging handa upang matanggap ang iyong pinapangarap? Dahil, tingnan mo, hindi lang ito tungkol sa pagnanais. Ito ay tungkol sa pagiging handa. Mas kilala ng Diyos ang ating puso kaysa sa ating sarili, at alam niya ang tamang oras para tayo ay pagpalain. Naisip mo na ba na maaaring hinihintay niya na ikaw ay maging mas mature, upang kapag dumating ang biyaya, magagawa mo itong alagaan ng matalino? Isipin mo ito. Minsan, humihiling tayo sa Diyos ng mga bagay na sa tingin natin ay handa na tayong tanggapin, ngunit siya, sa kanyang karunungan, ay alam na kailangan pa nating dumaan sa ilang proseso. Maaaring inaayos niya ang maliliit na detalye, inihahanda ang ibang tao o mga pangyayari upang ang lahat ay magtagumpay ng maayos. Ngayon, handa ka na ba para sa biyayang hinihintay mo, o kailangan mo pa ng kaunting paghahanda? At kapag dumating ang biyaya, napansin mo ba kung paano parang lahat ay tumutugma? Ang mga bagay na dati ay tila hindi magkakaugnay, bigla na lang nagkakaroon ng kahulugan. Hindi kailanman nagkakamali ang Diyos sa oras. Alam niya kung kailan at paano kumilos. Pero sabihin mo sa akin, Nagtitiwala ka na ba na kapag hindi pa ito nangyari, ito ay dahil ang mas mabuti ay darating pa? Marahil nasa gitna ka ng paghihintay ngayon, tumitingin sa paligid, nagtatanong, kailan, Diyos? At ang masasabi ko sa iyo, mula sa puso, ay alam niya ang ginagawa niya. Maniwala ka dito. Naisip mo na ba na ang biyayang inihanda niya para sa iyo ay mas malaki pa kaysa sa iyong iniisip? At kapag dumating ito, handa ka na bang tanggapin ito ng may pasasalamat na alam mong ito ay dumating sa tamang sandali? Naisip mo na ba kung gaano kadali tayong mag-alala sa hinaharap? Parang palagi tayong nag-aalala, sinusubukang hulaan ang mangyayari, kontrolin ang bukas. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na andyan na ang Diyos, sa hinaharap, inihahanda ang lahat? Nagbibigay ba ito sa iyo ng kapayapaan o lalo kang nag-aalala? Dahil naranasan ko na ang maraming pagkakataon na sinusubukan kong planuhin ang bawat detalye ng aking buhay upang mapagtanto na wala akong kontrol sa mga darating. Ang katotohanan ay ang pagtitiwala sa ating hinaharap sa mga kamay ng Diyos ay isa sa pinakamalaking hamon ng pananampalataya, hindi ba? Gusto nating malaman kung ano ang mangyayari, kailan mangyayari, at kung magiging maayos ito. Ngunit ang hinihiling ng Diyos sa atin ay kabaligtaran, inaanyayahan niya tayong magpahinga, ipasa ang bukas sa kanyang mga kamay. At madali ba itong gawin? Tiyak na hindi. Ngayon, hayaan mong itanong ko sa iyo. Nag-aalala ka ba masyado tungkol sa bukas, kapag ipinangako na sa iyo ng Diyos na siya ang nag-aalaga sa lahat? Ako mismo ay dumaan sa mga pagkakataong nag-aalala ako sa gabi, naguguluhan kung ano ang nakalaan para sa akin sa hinaharap, sinusubukang makahanap ng solusyon para sa mga problemang hindi pa dumarating. Naranasan mo na ba ito? At alam mo ba kung ano ang natutunan ko? Na ang Diyos ay mayroon ng lahat sa kontrol, at ang aking pag-aalala ay walang binago, kundi nagpagod lang sa akin. Nagtitiwala ka na ba na maipapasa mo ang iyong buong hinaharap sa mga kamay ng Diyos? Mukhang madali ito sa teorya, ngunit sa practice, kapag tayo ay nahaharap sa mga hamon, ang tiwalang ito ay sinubok. Ang pumipigil sa atin na magpahinga sa Diyos ay ang ating sariling pagnanais na kontrolin. Pero, sa pagsubok na hawakan ang mga reins, baka nawawalan tayo ng pagkakataong makita ang Diyos na kumikilos sa isang kamangha-manghang paraan.
Isipin mo ito. Kung ang Diyos ang Panginoon ng oras, hindi lamang niya alam kung ano ang kailangan mo ngayon, kundi alam din niya kung ano ang kakailanganin sa hinaharap. At higit pa rito, inihahanda na niya ang daan para sa iyo. Naisip mo na ba na habang nag-aalala ka sa bukas, ang Diyos ay inaayos na ang mga detalye na hindi pa pumasok sa iyong isipan? Tinanong kita, ano ang pumipigil sa iyo na ganap na magtiwala sa kung ano ang inihahanda ng Diyos para sa iyong hinaharap? Baka ito ay takot sa hindi kilala? Baka ito ay pangangailangan na kontrolin? Ano man ito, isang bagay ang masasabi ko ng may katiyakan, alam ng Diyos kung ano ang kanyang ginagawa. Nasa iyong bukas na siya, at tapat siya sa pagtupad ng kanyang mga pangako. At handa ka na bang ipasa ang hinaharap na ito sa kanya, na alam mong ang pinakamainam ay para sa iyo? Marahil ang kailangan mo ngayon ay simpleng magpahinga sa katotohanan na ang hinaharap ay nasa kanyang mga kamay. Handa ka bang gawin ang hakbang na ito ng pananampalataya at magtiwala sa darating kahit hindi alam ang mga detalye? Naisip mo na ba na madalas ang panahon ng paghihintay ay hindi lang tungkol sa biyayang mismo, kundi sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa atin habang tayo ay naghihintay? Minsan, tila nagtatagal ang Diyos, hindi ba? Pero baka ginagamit niya ang panahong ito upang tayong ihanda, hugisin, palakasin. Nakaranas na ako ng mga panahon ng paghihintay na tanging pagkatapos ko lamang naintindihan na hindi ang biyaya ang naantala, kundi ako ang hindi handa upang ito ay tanggapin. Hayaan mo akong magtanong. Baka ang panahong sa tingin mo ay nasasayang ay ang panahon na ginagamit ng Diyos upang baguhin ka. Napansin mo ba na sa mga pinakamasalimuot na sandali, tayo ay lumalaki, natututo at nagiging mature? Marahil ginagamit ng Diyos ang prosesong ito upang palakasin ka, upang turuan ka ng mga aral na matutunan mo lamang sa pamamagitan ng paghihintay. Naranasan ko na ang mga sandaling nabigo ako, akala ko hindi naririnig ni Diyos ang aking mga panalangin. Pero alam mo ba kung ano ang napansin ko pagkatapos? Habang ako'y naghihintay, siya ay nagtatrabaho sa akin, binabago ang aking ugali, inaayos ang mga bagay sa aking puso na hindi ko alam na kailangan pang ayusin. Naranasan mo na ba ito? Napansin mo ba na pagkatapos mong dumaan sa isang mahirap na sitwasyon, lumabas ka roon na mas malakas, mas matalino at mas malapit kay Diyos? Ngayon, hayaan mong tanungin kita. Sa tingin mo ba handa ka nang tanggapin ang lahat ng ibinibigay ni Diyos sa iyo? O baka mayroon pang mga bahagi sa iyong buhay na kailangang hubugin niya?
Naniniwala ako na madalas, mas interesado si Diyos sa kung sino ang nagiging tayo habang nagiging proseso kaysa sa simpleng pagbibigay sa atin ng biyaya. Gusto niya tayong maging handa na magkaroon ng isang pusong bukas, na mahubog sa larawan ni Kristo. At habang naghihintay ka, ano ang nangyayari sa iyong puso? Pinapayagan mo bang mahubog ka ni Diyos o nahahadlangan mo ang proseso? Minsan, ang panahon ng paghihintay ay talagang para turuan tayong maging mapagpasensya, mapagpakumbaba, o kahit na magkaroon ng tiwala. Sa tingin mo, kung ibibigay ni Diyos ang lahat ng gusto mo ngayon, handa ka bang harapin ito? Naisip mo na ba ito? Sasabihin ko sa iyo, ang panahon ni Diyos ay hindi katulad ng sa atin. Nakikita niya ang kabuuan ng larawan at alam kung ano ang mas mabuti para sa atin. Maaaring hinahawakan niya ang isang biyaya dahil gusto niya munang lumago ka, na maging handa ka upang pangalagaan ito ng may karunungan. Kaya, sa halip na magreklamo sa oras ng paghihintay, hindi ba dapat nating tingnan ito bilang isang pagkakataon para sa paglago, para sa pagbabago? Pinapayagan mo bang mahubog ka ni Diyos sa panahong ito, o masyado kang nakatuon sa pagdating ng biyaya? Dahil sa huli, ang pinakamalaking biyaya ay maaaring hindi ang ating inaasahan, kundi ang ginagawa ni Diyos sa atin habang tayo ay naghihintay. Naisip mo na ba ito? Ang pasensya ay isang bertud na madalas na tila mas madaling sabihin kaysa ipatupad, hindi ba? Naisip mo na ba kung gaano kahirap maghintay para sa ipinangako ni Diyos? Parang ang pagkabahala at pananabik ay nagsasama na bumubuo ng isang bagyong emosyon sa loob natin. Nakatigil ka na bang magmuni-muni kung paano maaaring baguhin ng pasensya ang paghihintay na ito? Kapag nahaharap tayo sa mga hamon, ang tukso na kumilos ng mag-isa ay maaaring malakas. Ilang beses na bang nais nating madaliin si Diyos, o kahit na makatulong sa pagtupad ng mga pangako? Nandoon na ako at maniwala ka, hindi ito magandang kalagayan. Madalas, ang ating mga aksyong di mapagpasensya ay nagdadala sa atin sa mga desisyon na hindi umaayon sa tunay na plano ni Diyos para sa atin. Ikaw, nakagawa ka na ba ng mga desisyong padalos-dalos na pinagsisihan mo pagkatapos? Ang pasensya ay hindi lamang paghihintay, ito ang saloobin natin habang naghihintay. Ano ang iyong saloobin ngayon? Naghihintay ka ba ng may pananampalataya o may pagkabigo?
Napansin mo ba na madalas, ang paraan ng ating paghihintay sa mga pangako ni Diyos ay nagbubunyag ng marami tungkol sa ating pananampalataya at tiwala sa Kanya? Kung tayo ay nababahala at nawawalan ng pag-asa, maaaring ipakita nito na, sa kaloob-looban, hindi pa tayo ganap na naniniwala na si Diyos ay may perpektong plano. Sa kabilang banda, ang paghihintay ay maaaring maging isang mahalagang panahon ng pagkatuto. Isipin mo ito, bawat sandali ng pasensya na iyong pinapairal ay isang pamumuhunan sa iyong pananampalataya. Ano sa tingin mo ang maaaring ituro sa iyo ni Diyos ngayon habang naghihintay ka? Maaaring binibigyan ka niya ng bagong pananaw, tinutulungan kang mas maintindihan ang kanyang mga pangako, o inihahanda ang iyong puso para sa mga darating. Naisip mo na ba ang mga aral na maaring dalhin ng paghihintay? At kung sa halip na mag-alala, nagsimula kang magtanong, ano ang maaari kong gawin upang lumago sa panahong ito ng paghihintay? Mayroon bang talata na makakapagpalakas sa iyo? O baka may panalangin kang nais ipahayag, humihingi ng karunungan at pasensya? Lagi kong naaalala ang mga sandaling ang pasensya ay pinarangalan. Hindi lamang sa mga biyayang natamo, kundi sa pagbabagong naganap sa loob ko. Dito sa puwang sa pagitan ng inaasahan at katuparan, nagtatrabaho si Diyos sa ating mga puso. Minsan, hindi lamang niya inihahanda ang biyaya, kundi inihahanda rin tayo upang ito'y matanggap. Kaya, paano mo maipapakita ang pasensya sa iyong paghihintay? Maaaring kailangan mo ng pahinga, ng oras para sa pagninilay, o kahit isang gawa ng pananampalataya na muling magpapatibay sa iyong tiwala kay Diyos. Maging tapat tayo, ang paghihintay ay maaaring mahaba at, sa ilang pagkakataon, masakit. Pero ano ang maaari mong gawin upang gawing mas makabuluhan ang panahong ito? Paano kung gamitin mo ang oras na ito upang mas mapalapit kay Diyos, upang maghanap ng mas malalim na koneksyon sa Kanya? Habang naghihintay ka, alalahanin mong si Diyos ay aktibo, hindi siya natutulog. Siya ay nagtatrabaho para sa iyong kabutihan, hinuhubog ang sitwasyon at inihahanda ang pinakamainam para sa iyo. At maaari ka bang magtiwala na sa huli, lahat ng panahong ito ng paghihintay ay magiging sulit? Kung ang video na ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang kanal sa pamamagitan ng pag-subscribe upang makapaghatid tayo ng higit pang salita ni Diyos sa iba. Salamat sa pagdating hanggang dito at hanggang sa susunod na video.